Kay Boss Alan nito, kay Boss Alan. R B. Palaot na rin mga kasuyo. Diyos.
Paano, paano? Para na sa bahay.
<laughs> Para sa bahay, no.
Para marunong para na sa bahay.
Da. Woo. Mga kalula ang laki mga soyo. Yay. Talaga naman. Grabe.
Pwede itong pagkagawa.
Pulidong pulido. Tali na pala to, Harvey. Ayos. Ano, fiber. Ganda ng fiber. Magkakumpanya to, Harvey. Saka fiber, oh, yung John Paul, R B N. Yan, magandang umaga mga kasuyo. Kahapon sila nakaalis. Sinundo naman ako dito sa kay Boss Manny. Maglilitering tayo ng bangkang malaki. Yung Renamil. Isakay ko lang to kuya ha. Yung gamit para hindi mabasa.
Yeah.
Okay. Yun. Doon sa pangalawang ilog tayo pupunta mga kasuyo. Oh. Dito ako ba?
Dito ka, dito ka.
Baka mabasa tayo. Diyan ka. Okay, game. Ba, nakabatang to mga to ah. <laughs>
ArtVenture T V, yeah. Kasama mo sa bawat biyahe, mga kasuyo. Let's go! Pagmulat ng araw, bangka na ang sakay. Hawak ang pangarap, isda ang pakay. Sa ilalim ng araw, saya'y walang kapantay. Tuna kinilaw, inihaw, sarap tunay. ArtVenture T V, sama ka na. Fishing and adventure sa Pacific, tara na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw. Laging fresh, laging wow. Tinola sa tabing dagat, usok ay humahalimuyak. Kwento ng buhay, lagang saksi, walang halong palpak. Tunay na saya, di mo na kailangang hanapin pa. Sa ArtVenture T V, lahat ng trip ay astig na.
Ah, karga ng yelo ito. Christian.
ArtVenture T V, sama ka na, sama ka na. Fishing and adventure sa Pacific, tara na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw. Laging fresh, laging wow. Yeah. Yo, kinilaw sa bangka, inihaw sa apoy. Kasama si Kasuyo, di ka na mabibigo. Tuna King sa vlog, walang kapareho. Subscribe ka na bro, wag na magpahuli oh. ArtVenture T V, sama ka na, sama ka na. Fishing at adventure sa Pacific, tara na, na, na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw, sumasayaw.
Ito mga kasuyo, Harvey.
Laging fresh, laging wow. ArtVenture T V, kasama si Kasuyo, yeah. Sama ka na, tara na, tara na.
Kay Boss Alan nito, kay Boss Alan. R P. Palaot na rin mga kasuyo.
Tara na. Fishing at adventure, yeah. Sa Pacific, walang kapantay. Sama ka na, huwag magpahuli pa. Sa gitna ng alon, kami naglalakbay. Kasama ang kamera, kwento'y tunay. Huli sa dagat, ligaya'y wagas. Tawanan, kwentuhan, bawat sandali tapat. Sama ka sa ArtVenture, fishing at adventure. Siguradong pure. Sa Pacific Ocean ang saya. Vlog na may puso at ligaya. Biyahe sa isla, pakikipagsapalaran. Kasama ang barkada, walang iwanan. Pangingisda, bundok, kalikasan. Lahat to'y tunay, walang haluan.
Ito ang taguan ng mga bangka mga kasuyo.
Sama ka sa adventure, fishing and adventure.
Safe dito pagka may bagyo. Ay, mga bangka rito, nag-umpukan ng mga bangka rito ang nililiper.
Siguradong pure. Sa Pacific Ocean ang saya. Vlog na may puso at ligaya.
Ah, ito na? Yung may orange? Ayun na. Ah, sa unahan.
Di mo na kailangan pang mangarap, dahil sa ArtVenture lahat ay abot kamay.
Ano yan, patay?
Kasama si Kuya sa vlog ng buhay. Tagumpay sa dagat, tunay na kulay. Sama ka sa ArtVenture, fishing and adventure.
Siguradong huli sa Pacific Ocean ang saya. Vlog na may puso at ligaya. Tara na sa vlog na tunay na saya. Pangingisda at pakikipagsapalaran. Oh, ArtVenture, ating samahan.
Ah, pahibas pa lang yan, pahibas.
Oo.
Tawag pa ito. Ah?
Tawag pa. Maya maya konti, pahibas na ito. Ah, pahibas na oh.
Uy ka. Uy, lubid.
Uy, lubid. Putang ina.
Malubid tayo mga kasuyo.
Hindi na pansin yung lubid na yun. Yung lubid na yun. Agila na nadadali sa lubid na yun.
Ay, iyon.
Ay, ay, ka.
Ah, ay puti nga.
Dapat to may ano to, may bato. May bato dito. Maganda na pakalo. Bagay, minor lang yun.
Eh. Maganda ka.
Ano na?
Tiyagwan.
Lutang ko ng lubid na yun eh. Bang, Bismarck.
Ito yung kay Boss Mark.
Hmm.
Ay, repair din.
Oh, yan lang, siding, yan lang, kamarote. Hindi mo iniigpitan lubid. Ha? Meron.
Ah, Julien. Ito pala yung Julien. Ako rin naglitra nitong Julien mga kasoyo.
Ito.
Hmm. Tapos bilis lang lumuma. Ano? Samantalang parang may dalawang taon lang yata ito.
Hmm.
May dalawang taon lang. Julien of the Seas. Ako rin ang bumanat niyan. Kanino naman ito isa?
Kay, eh, sa Inla.
Ah, sa Inla.
Ay, doon sa kabila yung ano. Yung...
Ay, nasa kabila yung ito. Para hindi ka pa yata makalittering at lalim pa, no? Pero may tubo doon sa kabila.
Ilang malalim pa.
Lalim pa, no? Dito ka ba sa tabi?
Ang ganda nito eh.
Saan tayo?
Dumaan tayo sa tabi.
Tabi muna tayo at papahibas muna tayo.
Mababay pa sa konti.
Kahit dito na lang sa taas.
Dito ka lang sa taas.
Oo.
Dito ko umakyat.
Hindi pa, hindi, tagal-tagal pa palang gawin nyo pala ito.
Malapit, madali na to.
Dito ba?
Ano na ito? Arsya. Ano arsya dito? Banog-banog, palangoy.
Sige, akyat. Diyan, diyan daan sa ano.
Oh. Ah.
No, kaya.
Pala. Yun.
Okay.
Dito muna tayo mga kasoyo.
Dadalhin ko doon sa kay.
Tayo pa pala.
Yung tubig doon natin lang.
Dito pa, ito paligo.
Renamil.
Ha?
Ito paligo.
Doon na sa baba.
Hmm. Di, dito.
Ay, doon na dito.
Saan tayo dadaan?
Ha?
Pabalik pa naman ito, mamaya, no?
Alin?
Dito.
Oh.
Ito yung bangka na sinamahan ko mga kasoyo.
Dito tayo.
Na may bago akong biniling ko anon.
Dito, may pagkain.
Ah, may bago akong biniling drone. Ay dito lumubog. <laughs> Renamil, shout out kay kuan Bapuro Su Brother. Silang kuan ito dati. Nag may maintenance. Ah, lilitrahan ko na itong kuan ah. Lalagyan dito ng kamani. Ah, wala pa lang malagyan tayo dito. For fishing use only, Dinahican. Puro puti tayo nito. Ganda sana kung itim. Kung itim sana, mabilis. Pag puti, magdodobli pa tayo. Gokoy na lang. So, mahirap pagkablo ang kuan mga kasoy, di katulad sa pagputi. Mabilis.
Gagawan ko ng paraan to. Yung pinturang puti, lalawakan natin ng kaunting itim para medyo mag magkuhan siya, mag-gray, para hindi na tayo magdoble. I-gray na lang natin. Daming bangka dito mga kasoyo. Ayan mga kasoyo, nandito na tayo sa taas. Ah, ito na lang ang gawin natin patungan ah. Pagkatapos natin ito sa side, lipat na naman sa kabila. Oo. Utay-utay na lang natin para matapos na tayo at makauwi. Dapat itong maghapon na ito ay matapos natin to para wala na tayong babalikan dito. Ayan, hindi tayo makapag-video at uh, wala man tayong videographer. Yung GoPro nasa laot man. Eh, itong hawak natin cellphone lang. Kaya mamaya na lang natin siguro videohan pagka natapos na mga kasuyo. Ayan. Ayun mga kasuyo. Finish na. Time check natin ay alas dos kinse. So bali tatlong oras. Alauna tayo nagsimula. Ulan-ulan pa kanina. Yung mandar na yun. Okay. Ayan. Naubusan tayo ng puti. Kunti lang yung nadala natin puti. Bali dinahikan. Initim ko na lang siya mga kasuyo. Ayan, kita naman. Ayan, for fishing use only. Ito na. Ang aking mga gamit. Balikwas na tayo pabalik. So, ang kuha ko nga pala nito mga kasuyo ay two five. two thousand five hundred pesos. Yan, kasi pagka may isda, three five. Uh, yung anak niya kasi mahilig sa isda-isda. Hmm. Ayos, kabila na na. Ganun lang kasimple. Oo. Yan, kita naman, basa naman. Simple lang yan mga kasuyo. two five na agad. <laughs> So yun. Ano? Ano tong gamit dito? Kanino yun? Kaninong gamit yung narito?
Ay, sa tao kayo, nakakadala mamaya.
Ah, ah, tayo lang dalawa. Ah, akala ko isama pa yung isa.
Iwan niya sila dito.
Ah, sila ang bantay dito. Okay. Ayun, mga kasuyo. Uwi na muna tayo. Baka abutan pa dito tayo ng ulan ay.
Nakambo na naman.
Ambulan na naman oh.
Ulo-ulan din eh.
Ito ko ilagay para
Wala parang yung mabasa.
hindi mabasa. Sakay na ako.
Hindi kaya.
Oh, mamaya.
Okay, sakay ka lang.
Baka sumayad.
Ah, sakay ka. Okay.
Yan.
Ah, okay.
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 Sige. Dito lang ako para umangat dyan. Ayan oh, mga kasoyo. Bahala na si Kamanay. Mahilig kasi yun sa konay. Wala man ako malagyan dun sa sa may kamarote na magpapalagay yun ng kamani. Pag nilagyan na lang yun ng plywood yung gilid ah, saka natin lagyan doon.
Mm.
Pag natapos na. Pag nagpahabol. Kaya na nga ang bangka ito?
Kay ano?
Kay Mong?
Hindi, kay <clears throat> Daring.
Ah, ito yung binibenta? Hindi.
Wala na bibili niyan, bulok naman yan.
Kaya nga.
Basag ng kasko niya.
Ah, basag na kasko nito.
Oh.
Sayang ano.
Marlowe.
Oo. Baka malubid na naman tayo dito.
Kapitong! Una na kami. Yung lubid mo. Ha? Atin ko na itong maglilitering.
<laughs>
Oh, tapos na.
Mamaya tayo lumipat doon para tuwad doon ah. Ay, lubid niya. Ah, ba yan, lubid niya. Ay, may angkla. May angkla pala yun. Okay, finish. Lipat tayo dito mga kasuyo. Yun. Oh, pwede kayo magbakasyon dito mga kasuyo. Yan. Ewan ko lang kung magkano ang isang bahay dyan. O magkano upa dyan. O baliktaran ng kuwan yan. Pwede kayo maligo dito. Pwede kayo maligo doon sa kabila, kabilanan yan. <laughs> Back to back swimming. Oh, yari. Kaya naman yun.
Kay may-ari ng Grace.
Ah, yung Grace.
Kumpanya ng Grace.
Oo. Kakumpanya ng Grace.
Sige, Kuya Bubot.
Yan mga kasuyo, daanan natin yung fiber. Saka Harvey. Ay, lutang niya oh. Alas wag laki na pala tong Harvey oh. Ah. Ano Harvey? Doon tayo kuya. Magkano tayo? Ah, nakatali na pala to Harvey. Ayos. Bueno, fiber. Ganda ng fiber. Magkakumpanya to Harvey. Saka fiber oh, yung John Paul. R P N. Ito na tayo kuya. Ganda no. Wala na yung buwid na to, wala lubid.
Wala.
Ah, wala. Kararating na ito Harvey.
Oo.
Ah, bilaki rin itong pala tong Harvey na to mga kasuyo. Halos na lang magkalakihan lang din dito. Pero mas malaki ito kuya no.
Ah, mas malaki yan. Mahaba.
Mahaba ito no.
Oo, mas malaki yan.
Grabe ang tuka nito no.
Mahaba ng unahan. Dapat ang huli.
Da.
Laki ng kamarote.
Grabe.
Ganda ng pagkagawa.
Ganda ng pagkagawa no. Da. Diyos.
Ah, ano, palo. Para na sa bahay.
<laughs> Para sa bahay no.
Yung mga kamarote para na sa bahay.
Da. Woo. Nakakalula ang laki mga soyo. Yay. Talaga naman. Grabe.
Dito pagkagawa.
Pulido pulido.
Ganda pati ng lutang. Mapalakay mo kuya, mga ilang yelo kargada na yan.
Ah, ano yan, mga two fifty. Tandaan.
Mm.
Tandaan, mahigit.
Yung Harvey ay dalawang daan ano?
Oo. Oh. Hindi na ako nasama dyan, makikipundito ako dyan. Fiber yan ay.
Oo.
Matagal matunaw ang yelo, makikipundito tayo dyan.
<laughs>
Sa tagal sa laot.
Yari ka diyan. Mga ngamoy suka ka na dyan. <laughs> Sa sobrang tagal sa laot. <laughs>
Hindi alam makatulog kasi pa, na buwan buwan na lang dyan.
Da. Grabe. Oh, abutan ka talaga sa laot dyan na isang buwan na. Pag walang sibat-sibat. Sus. Bah, parang bago ito ah.
ArtVenture T V, yeah.
Parang bago ito.
Kasama mo sa bawat biyahe, mga kasuyo.
Ah, galing dito sa ilog.
Yan, di yata ginawa sa yan.
Let's go!
Ano, Bisaya yata yan.
Pagmulat ng araw, bangka na ang sakay.
Ah. Kulay dilaw mga kasoyo.
Hawak ang pangarap, isda ang pakay.
Parang taghirap doon sa kawayan ah. Maliliit ang kawayan eh.
Sa ilalim ng araw, saya'y walang kapantay. Tuna kinilaw, inihaw, sarap tunay.
Ito, kapatid nung Jesian, yung lumubog.
ArtVenture T V, sama ka na. Fishing and adventure sa Pacific, tara na.
Patay ko yaw. Ha?
Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw.
Ah, sige, sige. Ah, uwi ka lang. Ah, ah, sige.
Laging fresh, laging wow.
Ah.
Tinola sa tabing dagat, usok ay humahalimuyak.
El brother.
Kwento ng buhay, dagang saksi, walang halong palpak. Tunay na saya, di mo na kailangang hanapin pa. Sa ArtVenture T V, lahat ng trip ay astig na. ArtVenture T V, sama ka na.
Kapitan Hugan.
Fishing and adventure sa Pacific, tara na.
Ako rin nagletra niyan.
Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw.
Sigurado na yung bariles.
Laging fresh, laging wow.
Grabe sa tayo.
Yo, kinilaw sa bangka, inihaw sa apoy. Kasama si Kasuyo, di ka na mabibigo. Tuna King sa black, walang kapareho.
Marami na rin palang resort dito, no? Talay-talay na rin. Ayun kay Raps T V Vlog mga soyo.
Subscribe ka na bro, wag na magpahuli yo.
Ito, tinabihan na sa magagandang resort, oh.
ArtVenture T V, sama ka na, sama ka na. Fishing at adventure sa Pacific. Tara na, na, na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw, sumasayaw. Laging fresh, laging wow. ArtVenture T V, kasama si Kasuyo, yeah. Sama ka na, tara na, tara na.
Okay. At tulungan ko muna siya mag-usong nito mga soyo. Aming itataas lang ito.